Ayan na naman talaga, honey. Oh,
Mommy, Daddy, Mommy, Daddy, Mommy, Daddy, Mommy, Daddy, Mommy, Daddy, we're ready! We go!
Ay, saan kayo pupunta?
Yes!
Eh, di ba sabi mo, Daddy, ngayon tayo mag-Christmas shopping ng mga damit, toys.
Yes, baby!
Okay, let's go! Let's go! Let's go! Let's go!
Anak! Mamimili nga tayo, pero hindi natin kailangan umalis pa.
Huh?
Oh! Bakit? Eh, gagamitin lang natin yung laptop, tapos magpipindot-pindot lang tayo. Tawag doon, online shopping.
Ah, ayoko ng ganyan. Gusto ko sa mall. Namimiss ko yung ginagawa natin sa mall.
Yes, we want mall! I want mall!
Anak, alam mo, grabe ang traffic sa labas tuwing Pasko. Samantalang dito sa online, mamimili lang kayo. Magbabrowse-browse lang kayo, tapos add to cart. Habang nakaupo lang, pwedeng-pwede.
Eh, hindi naman namin nasusukat yung mga damit dyan, Daddy. Eh.
Tsaka yung mga toys na gusto ko, hindi naman pwede kong i-testing.
Yeah.
Oh, pwede nyo namang isuka, tsaka i-testing yung mga binili nyo. Pag dumating na. Tsaka pag may problema, pwede nyo ding isuli.
Oo.
Pero ang tagal pa nun. Samantalang sa mall, pwede natin bilhin.
Yeah.
Tapos pwede natin isoli.
Yes. And I want to take a picture and post na may shopping bags ako.
Anak, pwede niyong picturean tapos i-post pag na-deliver na.
No!
Ano ka ba?
So corny. I don't like.
Mga one week nandito na yun.
No, no. So tagal.
Ah, wag na matigas yung ulo. Halika na. Tingin na kayo dito.
Sige. Ang dami-dami.
Sige lang, bilis lang nito.
Oh, ito nyo. Oh, ayan, oh, ayan, oh.
Dali na.
Ayan, oh. Ang daming choices, oh.
Oy, bagay yan sa'yo, baby.
Ay, oo. Anak, ito, oh. Ay, bagay na bagay, oh.
Ay, gusto ko yan, Daddy!
Ah, sige, ah.
Oh, di ba? Ayan. Oh, add to cart.
Add to cart.
Oh, add to
Blue card, the car.
I want to.
cart. Oh.
Ah, ito
I want the
I want this.
din.
car.
I want this.
Oh, ito din. Ang dali lang. Oh, ano pa?
I want that wrestler.
Ito pa, iakyat natin,
Yes.
Oh.
ha. Oh, ito.
I want this suha.
Oh, ito din.
Can I buy four?
Okay, sige.
Yes.
Can
Times 4 natin.
Four agad, anak?
you buy me suha, Daddy?
Suha. Sa anak naman, hanggang ngayon, suha pa rin kinakain mo, anak. Ibahin mo naman. Oh, ito. Ayan, oh.
O, ilang pindot-pindot lang.
Manakakain yan. Diba?
Nakabili na tayo. Hindi na natin kailangan lumabas ng bahay.
Ah, diba?
I have four toys.
Diba, isipin nyo, hindi tayo na traffic, hindi pa tayo nahirapan maghanap ng parking.
Tsaka nabayaran ko na rin pala through e-wallet. Kaya wala na tayong problema.
Mukhang sa e-wallet ko na naman yan, ha?
Eh, syempre, mahal.
Wait, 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 Mommy and Daddy.
Oh.
Di ba po after natin mag-Christmas shopping, kumakain tayo?
Yes.
Yes, yes!
I wanna eat!
Let's go!
Oh, sige, sige.
Walang problema, magpapadeliver tayo. Saan nyo gusto?
Oh! I want pizza!
Pizza.
Ah, pizza lang pala eh.
No! Wait!
Ah.
Di ba bago tayo kumain, bumibili muna tayo ng drink?
Oh.
Oh, yeah.
Yeah.
Oy, ito na, oh.
<laughs> Ah.
Hintay lang kayo. Ito, may drinks tayo dito. Si Mommy pa ba?
Oh, handa ang mami niyo eh. Sinasabi ko sa'yo. Ah, di ba? Taga super mami talaga ito, oh.
Ah.
I like drink.
Oo. Gusto ba suha flavor?
I don't like that.
<laughs> Ano ba? Para maiba naman.
Daddy, you always like suha.
Ay, oy.
Ah, mga anak.
Oh, ayan.
Yay! My
Ito
Wow!
favorite!
na.
Thank you!
Thank you, Mommy. Thank you so much.
Ah.
I like this orange.
Ikaw, Han, kinalimutan mo naman ako sa drinks, ha?
Eh, pwede ka naman kumuha doon.
O sige, mamaya ko tayo.
Ikaw talaga.
Ayan. Uy. Ay! Hala! Yung laptop!
Ha?
It's wet!
What?
Eh, kasi di ba, Mommy, Daddy, pagkatapos natin mag-Christmas shopping, kakain tayo, kukuha tayong drinks, tapos lagi akong may natatapon.
That's because you're clumsy. Look what you did. Now I don't have my toys. The laptop's broken. It's your fault. You ruined everything. No,
Maayos naman na ako.
No, no, no.
Ay, saan na lang?
Mahal yung TV natin!
Don't worry. Okay lang yan.
Ay, bakit?
Di ba nga po, pag nagsha-shopping tayo, lagi naman ako may nasasagi.
Like.